Hi guys! Magandang hapon po sa inyo. Yan, ngayon po ay uh, July twenty-nine, first day ng school po nila. Kaya nakikita po ninyo, mer kompleto po sila at naka-uniforme. Yan, palakpakan niyo yung sarili ninyo. Yan, uh, kanina, uh, yun nga, pumasok sila lahat, walang absent. Tapos biniling ko na sa kanila na pagkatapos ng uh, school nila, pag out nila ngayong alas kwatro, ay diretso sila dito sa plaza. Tapos uh, meron kasi yung uh, for month ng August, meron na naman binigay sa atin si Auntie para sa inyong allowance. Oh. Ano, gusto niyo pang may allowance? Okay, kaya dapat lagi niyong tatandaan at ipakita niyo doon sa sponsor kay Auntie na huwag niyong sayangin yung binibigay niya. Tapos, yung ibibigay niyang pera sa inyo ay ipang-allowance niyo, okay? O, pwede nyo rin ibili ng mga pagkain nyo sa school, basta huwag niyong gamitin sa hindi maganda. Okay. Sabi ni Auntie, sobrang na-miss niya daw na makita na uh, meron na naman siya ma mapapanood na video na magbibigay na naman po siya ng sponsor sa mga kids dahil uh, medyo matagal nga po siya na ano na parang hindi nakapag-sponsor gawa ng halos lahat naman na is na ano na ni Auntie. Uh, may mga hinihintay lang po siyang uh, mga pwede pa nating plano para sa mga susunod na araw, ganon. Pero yung updated na ngayon is for August, uh, meron na silang allowance na tig pa five hundred. So wag na natin patagalin to at isa-isahin ko sila na papuntahin dito sa harap at uh, ibibigay ko sa kanila yung tig five hundred pesos. Okay. Okay, ang mauuna ay si uh, Heart. Yan guys, uh, nakikita nyo pala, wait lang. Uh, si Heart, si Andre, si Gila, sila po yung bagong tatlo na bibigyan ni Auntie ng allowance. Sila po yung mga nakita niya dati nung mga, yung mga old videos pa natin. Tapos nakikita nila sa live na tinanong niya kung nag-aaral na daw ba sila. Sabi ko, opo, nag-aaral na sila. So sabi ni Auntie, pwede naman na daw natin isama para kahit papano, uh, yung mga parents daw nila, yung magulang nila, hindi na nila alalahanin yung mga baon nitong tatlo. O, di ba? Masaya kayo? Masaya? Oy, masaya. Palakpakan! Okay. So, ang maunang bibigyan natin ay yung kapatid po ito ni Kukoy, si Heart. Yan. Anong masasabi mo kay Auntie? Nanonood siya sa'yo. Yan, oh.
Madaming salamat, Auntie, sa binigay niyong pera sa sa school.
Oh.
Bye-bye, Auntie. Mm.
Oh, yes! Yan, sabi niya ay may pambaon na siguro sa school. Okay. Tapos, si Andre!
Si Andre po ay kambal po nito ni Andrea. Meron kang five hundred po. Wow. Anong masasabi mo kay Auntie?
Yay!
Nanonood siya ngayon.
Maraming salamat po sa nabigay niyong pera.
Dono?
Paunin po namin sa school to.
Ay, baunin sa school. Ano pa be?
Ingat po kayo dyan.
Oh.
I love you, Ante.
Wow! Yes! Galing! Tapos, ang susunod po na bago naman sa atin is si uh, Gila Marie. Yung kapatid po ito ni Coco, kapatid ni Lance. Okay, Gila, meron ka ng allowance for August.
Maraming maraming salamat po, Auntie, sa binigay niyong pera. Sana po mag-ingat po kayo.
Wow! Yes! Ang galing! Wow naman, tuwan-tuwa na sila na nakakuha ng allowance. Sabi guys, siguro sa recess nila, sa recess nila, tiba-tiba talaga sila sa recess. Talagang maraming may pambili. Okay, susunod natin ay syempre nakikita nyo po sa mga vlog namin, si Andrea. Okay, Andrea, meron kang five hundred galing po kay Auntie.
<laughs> Maraming maraming salamat po, Mama, sa may binigay niyo.
Ano masasabi mo? Oo.
Kain po kayo dyan ng mabuti.
Oy.
At ibibili ko po to ng mga gamit ko.
Wow.
I love you po.
Oh, yes. Palakpakan. Okay, ang susunod naman natin, walang iba kundi si, bumata siya ng konti, si Coco. Akala ko tumatanda ang tao, pero ito bumabata. Kokong! Kokong, di ba nakaraan grade two ka na, grade two? Ngayon grade one ka na. Okay, Coco. Hindi, joke lang. Grade, anong grade? Ah, wait lang guys, dahil first day ng sponsor, tapos first day ng klase, ay klase, ng, oh, first day ng klase nila, syempre, ah, nagpapakilala sila, di ba? Okay, sasabihin mo kung anong grade mo, tapos kung ano yung pangalan mo. Pero wag yung apelyido, ha? Okay, pag, okay, five hundred galing kay auntie. Ano masasabi mo? Magpakilala ka muna sa mga hindi pa nakakilala sa'yo. Grade three ka na yata?
Ako po si Kukong Grade three.
Oh! <laughs> Okay, ano masasabi mo kay mama? Ayan, kay auntie?
Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay niyong ito. Malaking tulong na po to sa pangbaon ko araw-araw. I love you po, Ante.
Yon, go. five hundred galing kay auntie.
Ako po si Lucas, grade four.
Oh, ano masasabi mo kay auntie?
Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay niyo po. May pangdagdag baon na po ako. I love you po.
Oh. Okay, good. Okay, tapos ang susunod po natin ay si, ito guys, uh, magpapakilala na lang po sila sa harap po ninyo. Okay?
Binigay ni Auntie para sa'yo.
Ako po, ako po si Bibe, grade six.
Uy, grade six. Okay.
Maraming maraming salamat po sa iyo, Ante, sa binigay niyong pera sa amin. Malaking tulong na po ito para sa amin. Ingat po kayo dyan palagi, Ante. I love you.
Oh, wow. Tumutunog pa, Auntie. Tumutunog. Okay. Ang susunod po ay si... Okay, ito magpapakilala na lang po siya. Okay, five hundred.
Ako po si Catherine, grade six.
Oh, grade six. Okay.
Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay niyo. Malaking tulong na po ito sa pag-aaral ko. I love you po, Ante.
Oh, yes. five hundred. Ano pangalan mo po?
Ako po si Amber, grade five.
Oh, ay, grade five. Okay, ano masasabi mo kay Auntie?
Maraming maraming salamat po, Auntie, sa binigay niyo sa aking five hundred. May pangbaon na po ako araw-araw. I love you, Auntie.
Okay, ang galing. five hundred para allowance mo.
Ako po si Ana, grade six.
Oh, Ana, grade six.
Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay niyong five hundred sa amin. May pandagdag po na kami ng baon sa school. Ingat po kayo dyan lagi, Ante. I love you.
Oh, wow. Okay. Ang susunod ay si Ate. Ate, oh, allowance.
Ako po si Shane, grade five. Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay niyo po sa akin. Malaking tulong na po ito pang dagdag po sa baon namin. Sana po lagi kayong healthy dyan, Ante, at mag-ingat po kayo lagi. I love you po. Mm.
Oh, wow. Thank you, thank you, thank you. Okay, tapos ang susunod ay si Ate. Yan. Grabe, ang gaganda ng mga ano natin, guys. Pag lumaki sila, oh, tignan nyo naman, mga, puro mga magaganda. Okay, Ate, allowance mo for the month of August.
Ako po si Katkat, grade six.
Okay, grade six.
Maraming salamat po, Ante, sa binigay mo sa akin. Pandagdag po pambaon ko. Mag-ingat po kayo dyan palagi.
Okay. Yung binata, yung mga binata naman. Okay. five hundred para sa allowance mo for the month of August.
Ako po si Saldi, grade seven. Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay mong pera. Malaking tulong na po ito para pangbaon ko araw-araw. Mag-ingat po kayo lagi. I love you, Ante.
Okay. five hundred allowance.
Ako po si Ensen, grade six.
Hmm.
Maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay niyo po na allowance po namin. Mag-ingat po kayo dyan palagi, Ante. Sana po healthy kayo dyan. I love you po, Ante.
Okay.
Kuya, allowance.
Ako po si Lance, grade eight. Maraming maraming salamat po, Auntie, sa binigay niyo pong allowance.
Grade eight.
Ilang, ah, ilang linggo ko na naman po itong babaunin. Maraming salamat po, Auntie. I love you po, Ma.
Okay. Okay, bagong klase, bagong tabas, bagong gupit si Kuya. Kuya, dahil bagong gupit ka, meron kang five hundred galing kay Auntie.
Ako po si Kukoy, grade eight. Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na naman, ante. Malaking tulong na po to pang dagdag ko baon po sa school. Mag-ingat po kayo dyan lagi. I love you po.
Oh, ang galing ko. Oy. Laki ni Kuya, ha?
Ako po. Ako po si Ejong, grade eight.
Okay.
Maraming maraming
Bulsa ko na. Jong, ako muna, Jong. Matapos yun muna. Okay. Oh, allowance mo para daw sa August, sabi ni Auntie.
maraming maraming salamat po, ante, sa binigay niyong five hundred. Malaking tulong na po ito sa allowance namin. Maraming maraming salamat po. Sana lagi kayong healthy dyan, ante. Bye-bye.
Okay. Ito yung allowance mo galing kay Auntie.
Ako po si Nining, grade eight. Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo. Mag-ingat po kayo lagi. I love you po.
Okay. Ate, allowance mo galing kay Auntie.
Ako po si Sheila, grade eight. Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyong allowance. Mag-iingat po kayo dyan lagi. I love you po, ante.
Okay. Kuya, may allowance ka na galing kay Auntie sa month ng August. Huwag ka na manghingi. Okay.
Ako po si Prince, grade eight. Maraming maraming salamat po, Auntie, at sana marami pa po kayong matulungang tao na katulad namin. I love you po.
Okay, yes. Masaya kayo? Masaya? Okay, palakpakan yung sarili natin. Tsaka si Auntie. Okay, Auntie, maraming maraming salamat po kasi uh, nadagdagan na naman po yung kanilang uh, baon para sa month po ng August. So, hindi na po nila po problemahin yung allowance ng mga ano bata, yung mga magulang nila. Uh, sobra po nakakatuwa at sabi nyo nga po na na-miss nyo po yung pagbigay ng allowance dahil mahigit two months. Kasi uh, nag-end po yung school ng April, May, June, tapos nag-resume po siya ng July, yan, August. Yan, tapos yun nga, uh, talagang na-miss ni Auntie yung pagbibigay ng sponsor para sa mga bata. Kaya uh, masaya kayo, masaya? Oh, diba? Narinig nyo naman, Auntie, masaya. At uh, lagi ko naman po silang pinapaalahanan na lahat ng mga nare-receive po nila ay dapat po nilang pahalagahan. At nagmi-meeting din po kami na lahat ng mga naibibigay nyo po ng mga para sa kanila ay para po talaga yan sa kanilang baon. Uh, nasasabi ko din po sa mga parents nila na Uh, yung mga pera na binibigay nga po dito, sila na po yung mag-budget kung meron mga project, yung mga pambili ng ulam. Basta at least, uh, yung uh, naibibigay po ni Auntie ay sobrang napakalaki dahil hindi na po alalahanin ng kanilang mga magulang. Grabe, sobrang napakalaki talaga as in kasi uh, example na po natin yung pamilya ni ano, yung kila Kukong. Ito, yung kapatid niya, tapos si Lance. So one five na yun, parang talagang napakalaking tulong ito sa isang sa bawat pamilya po dito sa amin. At ang masasabi ko lang po kay Auntie, sana mas humaba pa po yung kanyang buhay para mas marami pa po siyang uh, matulungan, especially sa mga bata. Uh, yung kagustuhan ko po na makatapos sila, ganun din po yung uh, mithiin ni Auntie. Parang goal niya na sana uh, makapagtapos nga po itong mga bata. Uh, sana guys talaga, kasi isa sa mga sandata natin pagka tayo ay lumaki, lalong-lalo na kapag kayo na ay mag ano, yung malalaki na, yung part na, yung parang magpapamilya na ganon, yan yung isa sa pinaka malaking bagay na meron dapat kayo, yung edukasyon. Kaya dapat mag-aral kayong mabuti, hindi porkit wala kayong baon, hindi na kayo papasok. Okay?
Opo.
Tandaan nyo lagi na ngayong, ngayon, ngayong, sa panahon ngayon, kailangan ng nakapag-aral yung tao. Okay?
Opo.
Para guminhawa, para guminhawa yung inyong buhay paglaki nyo. Uh, sabihin na natin, may mga tao na marunong dumiskarte, pero kailangan pa rin natin mag-aral dahil ang diskarte nandyan lang yan, nasa tao yan, bonus na yon. Pero kapag nakapag-aral ka, marami kang mapupuntahan. So ante, maraming maraming salamat dahil sa month ng August, wala na naman po silang problema para sa kanilang allowance. At mahal na mahal po namin kayo, ante. At mag-ingat po kayo lagi dyan. At I love you so much and bye-bye!
Bye-bye!